Nakatilaw na ba ka aning pagkaon na? Kung wala pa, tiwasag lantaw ning video para makabalo ka giunsa nako pagtirada. Ohahay mga agaw, kumusta mo mga agaw? Birada na pud ta ning lambay agaw, atuwa ning parisa kaning litob, ato ning tunuan karon agaw, dahil natong butangag kalamunggay ba para healthy po ni atong pagkaon. Importante man gyud na mga agaw nga healthy ang atong pagkaon agaw. Akong diyang giunag buhat ani agaw, gapaangay ko daan sa lamas kay ako man ni siyang gisalon daan. Ang una na akong gihiwa-hiwa kanisang ahos ato sanang pino-pinohon diha para lami-lami pug gamay ning atoang luto ba. Ah, syempre pag humana na matik na isunod dayon ni sibuyas kay partner man ni siya. Kani manggod kuno sibuyas ug ahos mo'y magpahumot sa atong luto be atong sulayan gisalon tani usa nato tunuan ba, pero tanawa sa ning proseso mga agaw ha, gapaangay pa ko sa lamas ani ha. Partneran po nato ni siya sili nga green agaw, pero dili ra nato daghanon kay mga mga bata ug daghanon nato halang na pod usa pa pod di pa kayo ko hilig og halang. So mao na ni siya mga agaw. Pag human ani magpainit na ko sa kalaha mga agaw, ako nang butangan og mantika. Paabot na lang ta nga mobukal na mantika usa nato ilunod nung atong mga lamas ba. Kay kani man gun mga lamas agaw mao mo guni siya magpahumot sa atong pagkaon, pero kanang pagkaon nga nanimahong lamas wala may laming kanon mga agaw no.
Saba diha, dili man to pagkaon, agaw.
Dili lagi to pagkaon apan ikaw kusog kay kang mukaon.
Giunsa naglantaw na imong giluto diha kay nananaw ning imong mga agaw o giunsa nimo pagtirada na.
Ako na dayong gilunod ning lambay og kaning litob mga agaw kay para mosuhop ning mantika ba. Ako na sinang iyo kay ukay, ako na siyang bali-balihon hangtod mo pula, hangtod pud mang buak tong litob agaw ba.
Unsa goy mang buak nga mo banganga man.
Oo, gud mo banganga gud para badaling makuha tong unod agaw. Ako po ning gibutangan og gamayng toyo agaw kay lisod man po nato atong daghanon og toyo kay parehas imong asawa og modagan ng toyo mag-away man pud mo. Pero nindot jud no ang butangag toyo agaw kay pagkahuman ato man na siyang butangag puti nga sabaw, pero mao din ni siya ang tuno agaw, tuno si tawag di sa inyo gata basta kay mo ni siya tuno diri sa amoa agaw. Ako po ning butang og kabugkos nga tanglad agaw nga kinuha na ako sa Bernard. Paghuman ani ako sa ni siyang pabukalon dahil sunod maghiwa sa kudaan ining kamatis kay ato ning isagol ato ining kabukal na. Dili ra gud nato di nagkuog hiwa agaw kay lami man guning gagmayng hiwa kaysa sa anang ubang dagko og hiwa.
Unsang klase sa hiwa man pud na, agaw?
Kana akong kamatis akong gihiwa din ako po ning gisundag hiwa-hiwa aning sili agaw, sili nga unsay tawag ani atsal or kaguko, gigagmay-gagmay ra nako para pahumot-humot ra gud sa atoang tinunuan. Apila na lang po nato og sibuyas dahonan dayon atong isagol sa kalamunggay kay pang finishing bagdok man na siya kay nabukal naman ri agaw, ato nang ilunod ni atong hiniwang kamatis ug kaning sili. Nanapot jud sa kalaha ning tuno agaw, murag nasubraan ra siguro ni sa kalata o kusog ra ba akong kalayo. Pag human na agaw ako na lang na siyang timplahon, palamion na lang nato ni bitsinan, magic sarap, okay na na siya agaw. Dayon atong ukayon pag human butangan nato ni siya og gamayng asin.
Gamay rang asin ang akong gibutang agaw kay nabutangan man ni og tuyo ganiha, kung masubraan pod moparat man ni. Okay na ang iyang timpla mga agaw, ako nang ilunod ning kalamunggay ug katong sibuyas dahonan para ready na gyud ni siya inig kaon nato agaw. Ato sang hulaton nga muluto ning kalamunggay, palundagon sa nato siya sa gabukal nga sabaw. Utrohon nato og tilaw para malasahan nato kung naluto na ba ang kalamunggay. Goods na agaw, luto na. Hauno na nato ni mga agaw, dayon atong isunod og kuha ang unod sa litob agaw, ato ni siyang kilawon, ituslo ra nato ni sa suka kay bali ning lamia agaw. Pasensya na day kaayo sa mga dili hilig mukaon ani no, pero ako hilig man ko mukaon ani kay mao man ni akong paborito, bali man ning lamia, ituslo ra sa suka. Oh, dali na mo mga agaw, mangaon na ta ninyo mga agaw, ready na ming mangaon, kompleto among pamilya mga agaw. Kuha nagplato din na agaw, dali na diri saluhi mi kay lami kay ning amuang sabaw kaning lambay nga gitunuan ug kaning litob, parisan pud sa kinilaw nga litob nga ituslo ra sa suka. Ang amo di ang paris ana mga agaw, bisag walay nangutana, kuha na day na agaw, inununan dayon bulad, dayon usa ka buok ulo sa sinugbang isda, ulo na lang agaw kay aglawas ana tuwa man sa amo ang reyna. Ang kanon day namo ani agaw, bisag wala ka nangutana, humay day agaw kay wala may mais, nahutdan man pod mig mais, wala mi kapalit og mais. Kaning humay agaw, pwede ra man unta anig wala ray sudan, pero naa man tay gilutong sudan. Mao nga ato na lang ning parisan, lami pud ni kaayo sila parison. Kung wala pa ka kasulay og buhat ani agaw, hala buhata diha karon sa inyo ha, para makaingon ka nga bali man di ang lamia. Katupong litob nga unod agaw, ituslo sa suka pagkalamia agaw, wala ra na ako gisagol sa suka, ituslo ra kay lami man siya, kay sa atong isagol nimo sa suka maluto man gud to siya gud, muputi man, muluspad ba nya, mulain man ang lasa. Lami man pud ni pagkaon nga kilaw agaw, pero gadepende ra pud na kay naa may tawo nga dili mahilig mukaon og kinilaw. Basta kinilaw gaw, samot na mais kanon, ampay gyud kaayo nako na agaw, hasta ako mga bata gani gaw, mangaon ana. Akong asawa mukaon man pod, mao nang hilig ra namo na siya kay pamilya man ming mangaon agaw. Mas maayo ra man gyud pud nang dili ra mamili og pagkaon agaw, kinilaw, mga utanon, lawoy, bisan unsa diha, inununan, isda, kay nindot man na agaw, kay kanang mga pagkaon na mao man ay makaayo sa atoang panglawas. Medyo taas-taas naman day kog na istorya mga agaw no, nya nabusog na pud ko. Mananghid na ko ninyo mga agaw. Daghan kayong salamat sa kanunayon ninyong pagtan-aw sa akong mga video mga agaw. Amping mo kanunay. Shout out kaninyong tanan mga silingan and God bless us all. Thank you.